Imbis na maging support, naging ano eh, naging core sa kanya lahat ng kuha. Oh my.
Uh.
Baligtad. Hmm. Ano pang missions to? Ah. Dalawang deathmatch. Ayaw ko na. Hindi na ako magmomoy.
<laughs> At least may experience.
Yes.
Nagmomoy.
Bad memory. Wala man lang, napatay kahit.
Pero top two pa din tayo.
Mm.
Talino ko sumayaw.
Ang hirap i-control nung ano, nung ginamit kong baril, <laughs> yung ano, electric.
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
Ano yun, yung generator o ano? Invader?
Hindi, yung isa. Ito, ito. Yung ano, galing sa, hindi, gal- yung galing sa box.
Invader?
Ah, yung machine gun.
Mm.
M F G? Yung M G?
O M F G. Pang ano tayo, pang, oh, ginive up ko ng pag, ano, pag, ah, pagkuha ng sniper dahil mas importante yun sa late game eh.
M M G eight?
Magaling mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
I should learn how to play baseball.
Oo, sakit-sakit na yun.
Ayan, balik tayo sa mga
Pang ano na yun eh, pagka, maganda yun kapag may nag-set, yung tipong Lucinda.
balik tayo sa ating mga role.
One's plenty.
Kung may Lucinda kanina, ang ganda nun. Ipit yung mga yun.
Nagmagi na nga si Yusef kasi doon siya gamay tapos pag mag-request ka pa na, eh di dalawa na lang sana.
Kaya yata eh.
Request natin sa sa mga dev.
Ba't ka galit? Nagsuggest lang naman ako.
Sa ano, all color
Hindi.
Bahala ka sa buhay mo.
red ng hero.
Ga-
Kasalanan mo.
Paano masabi?
Ganda din ng lineup na yun, no?
Bakit?
May scout, may ano, may support. Dalawang support pa yun.
Hmm, may tank. Yung tank kanina, ako pinang ginawa kong human shield eh.
Uy, River Netflix.
Ang angas, eh, nasa tent. Sabi niya sa akin, huwag ka umalis dyan, insan. <laughs> Wow! Ako yun.
Si, sino si?
Si Darkside. Sabi niya sa akin kanina sa tent, insan, huwag ka umalis dyan. Ha? Akala ko anong gagawin. Puta, nag nag-shield pala. Ako yung pinang pinanang, ano, pinapansanggalang.
Look.
Gago!
A wonderful world of
Hindi
Alabang buwis.
heroes and
kasi may bumabaril din sa akin eh.
Tang ina. Ayop na tank to. Isa huwag ka gagalaw ah. Akala ko kung anong ginagawa. Pinang-shield pala ako, buwisit.
Ah, hayop na tank. Ikaw yung ginawang <laughs> human shield.
Kulit nga. Akala ko kung anong ginagawa.
Akin na muna to. Ah, akin na muna yan. Ay, ayan.
O, hindi, kunin mo na. Ito na. Kunin mo na.
Hindi na.
Hindi na, bin- dinrap ko na.
Ah, sige, thank you. Sorry na.
Hindi, ganyan ka naman.
Huwag kayo iiyak.
Sorry na nga.
Lahat nasa iyo na.
Huwag.
Nasa iyo na ang lahat.
Pati ang puso ko.
Hindi kasi una unahin niyo
Minamahal kitang tapat.
Minsan kasi u u unahin niyo yung nagbubuhat.
Ay.
Wow naman! Wow! Wow!
Ay, wow.
Ayos.
Okay.
Joke. Joke lang
May karapatan, may karapatan.
Okay, uh, makes sense, makes sense.
<chuckles>
Sige.
'Di ba? Sabi nga nila, don't hate the player, hate the game.
Hate the wifi.
Hate the wifi din means.
Hate the wifi.
Tara, lipat, lipat. Boys, after nento, ano tayo? Break, break saglit. Nasusuka na naman ako eh.
Sige lang.
Ginusto mo yan eh.
Ilang mata to. Sobrang ganda ng graphics mo na nasusuka ka sa laro.
Puro ka pa ganyan! Oo! Tangina mo! Yan!
Yung mga
Habang nung ba habang ano pa yung P C sixty F P S pa yung P C nagrereklamo, "Ba't ang pangit-pangit?"
Ano ba pakialam mo?
Ngayon gumanda na putak te nas sumasakit u mata ko.
Eh, ganun pa.
Dalawang beses na yan!
Nasusuka ako. Hindi, seryoso anak, nasusuka ako. Ewan ko bakit. Sobrang ganda kasi ng graphics.
Naka-high kasi. Sana all.
May kalaban naglalakad. Oh no. Sabi ko nga lang gumawa. Ako pala yung scout.
Ikutan ko.
Bobo.
Mga bobo! Mga bobo!
Down. Ah, may isa pa. Ah, kaya naglulot ako. Tama ka. May kalaban sa may Riverview. Mukhang marami.
Madami nga.
Aray, aray, aray ah. Aray ah. Nananahimik ako dito ah. Nabaril pa rin tayo. Oy, may, may phantom.
May phantom, ah.
Shit.
Bird. Oh no, my bird.
Ayun ma
No, hindi siya bird.
Putang ina. Player ba yun?
Wait lang.
Player yun, player yun.
Ang sakit. Naghihil ako.
Down ako.
Wait lang insan ah. Sorry.
Sige lang, sige lang.
Broke. Ano, broke. Si ano? Si Phantom? Oo, si Phantom broke.
Shielding up. Sakit. Ang hayop na yun. Ang hapdi.
Uy, bar ninety-five. Oh.
Wala akong ano. Na-up na si Maggie.
Diyan ako sa inyo. Hindi, nag-revive ako.
Kalma, kalma lang.
Kailangan ko na lang ng scope.
May nagbabarilan dun oh.
Pwede ako.
Tara, A B na tayo.
Tara, tara A B.
Eh ano, may naglalakad.
May Maggie pa dito.
A B na, A B na.
Ag putek.
Wala akong, oy, oy, may bumabaril sa akin. Mukha ka ng inang shit ka.
Tama ka na. Nice one.
Tama na.
Times one.
Tara, tara, tara. A B na. A B na dito ah.
Regroup, regroup, regroup.
A B dito. Pa-mark ng next location. Regroup, ban.
Um, game, game, game. Lapag na, lapag na.
Tapos mabigla tayo na sitan.
Parang yung kanina. Pa-mark ay. Ah, doon. Okay. Green mark, no?
Green mark, green mark.
Huh? Ah, okay.
Eto. Sa south, anak. South one six eight.
Right. Roger.
Hindi na kaya. Susuka ako. Wait lang. Break talaga to after na to. Uy, times eight. Okay, let's go.
Sana all.
Gusto mo ba? Ano, may times four ka?
Ha? Wala, wala.
Times four.
Wala. Wala tayo. Kahit nga, what times one, wala. Ay, ay, meron na ako. Times two tsaka times one. Okay na. Ay, kapag titiisin.
Yan, akin na lang yan, anak.
Ano ba yan? Ay!
Kukunin ko times four.
Ayun, four X.
Ah.
Ah, sino ma
Ayun. Wala! What the? Ha?
Sino ba may extra scope?
Gusto mo times four? Oh, times four, anak ko.
Eto, nas naka times four ako.
Sino pa meron?
Ay, times eight pala.
Ay, times eight?
Oh, ako kailangan ko lang ng ano.
Sige.
Time times four yan.
Ano na, okey na? Ah, may mga ma pwede pa i-loot dito. Tas tawid tayong hot hot rod.
Sarap po, pag sumulpot ulo mo dito, tanggal talaga pati leeg mo.
May bumabaril sa akin. Galing dun sa south. Puki ng ina mo, kulit mo.
Ember.
Oh, nandito, nandito, nandito.
Ito. Smoke, walang shield, walang shield.
Walang shield yan.
Oh, tangina mo, kulit mo.
A I require time to reload.
May kasunod yun dapat.
Enemy killed.
Pero wag naman sana. Wala.
Buisit ka.
Restoring shield.
Tara, Lod.
twenty-six seconds for deployment ng A B, ah.
Tara, Lod.
Using medkit.
Ano pa?
Wait lang, anak.
Ay, ayan.
Wait, mag-shield ako.
Sakay ka na, Lods, tsaka ka shield para...
Ah, wait lang. Yan. Ba't huwag ka magalit?
Di ako galit.
<laughs> Tara na, oh. Next.
Ay?
Hot rod, hot rod. Papunta tayo dun sa I-save mo yung ano, save mo yung
My car, my car, my car.
Puta.
Ah! Purple! Ang katimote. Tama ka na.
Wala, magaya, magaya.
Pag ikaw lumapag. Ay, nawala. May car na naman.
Dito sa akin, Maki, down.
Ano ba yan? Ang dami. May car. Na naman.
Kunin ko na to.
Go, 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 go.
Sila 'to kanina.
Nice one. Visit ka, muntik na ako mamatay sa'yo. Ah! Natuluyan ako.
Putakte.
Pop si J M. Shield ka, J M. Ano ako mag-up.
Saan ka?
Yung Phantom. Lods, unahin yun yung Phantom.
Yung Phantom.
Broke na yan, tapos mag-isa na lang yan.
Okay, sige. Engaging.
Warning! Danger!
Putang ina mo, gago. Ito pa, meron pa isa. May ibon. Incoming
Sila sila 'to
Wala,
bird.
kanina, eh.
lalayo yan, lalayo yan.
Reloading. Please wait.
Purple shield.
Sino kailangan ng shield? Ah, Yusef, palit tayong shield.
Ah, sige.
Ah.
Pano ba 'to?
Bird. May bird, may bird. Drag lang po.
Dito, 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 dito.
Hold.
Up.
Hold and drag.
Putang ina. Lapag <laughs> wala akong ka-shield-shield, gago.
Sorry po. Sorry, sorry.
<chuckles>
Tang ina.
Pang, pang reserve daw yun.
Ay.
Using medkit.
Yeah, using medkit.
May ano pa, ah, meron na. May X four dito.
A B, ready for deployment. Let's go, boys.
Wait lang.
Wait lang.
Nasa zone pa tayo, eh.
Zone pa naman tayo.
Di wag.
Huwag kayo iiyak.
Aray ko.
<laughs> Tampuhin yan.
May bumabaril kay Tito Yusef sa likod.
Wala.
Sino may extra na time na ano, kahit times four?
O, kunin mo na tong times four ko, San.
Di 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 may extra dito.
Ito, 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 kunin mo to, ban. Ay, ban, ban.
Hindi may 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 minark ako dito, times four.
Okey na, ah, ito na, ito na lang.
Dito na lang.
Hindi na 'wag 'wag na, 'wag na. Charot, kulit mo, ah.
<laughs> Ang kukulit eh. Hot rod.
Nagtag.
All go here, please.
Ay, langoy tayo dito tapos ano, tawid tayo dito, boys.
Wait lang, ah, check ko lang.
Data suggests we go here.
Oo, tara, tara dun tayo.
Tara, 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 tara. Una na ako paglangoy. Langoy, langoy dong.
Sige, na nasa nasa likod ako.
Sunod ako. one in.
Check ko kung ano.
Two in.
Ay, dapat pala ako na una.
Three in.
May vehicle, ah, vehicle. Lay low, ah, stay low, stay low.
Do not engage, no? Sige.
Oo. Tara dito, dito tatakbo na.
Ayaw niyong kunin yung tatlong shield?
<chuckles>
Tayo na kasi
May nang-scan, may
Putang ina
palibasa orange ka na eh.
nang-scan.
Diyan nga sila nag-aano, eh, nagbabakbakan, eh, kukunin mo?
Pasukin natin, N G tayo.
Wag, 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 wag.
Eh
Akit tayo dito, anak.
One hour later.
Baka pwedeng, Yusef, mamigay ka ng shield. Orange ka na talaga.
Ah, sige. <chuckles> Tara, tara.
Oo nga, Sep.
Baka gusto mo. May isa pa nga kami blue eh. <laughs> Sino yung blue?
Anak mo.
Si ano.
Okay. Oh, di ba, Yusef? Baka gusto mo lang. Okay lang naman kung hindi, pero baka lang trip mo.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Sige na, lapag na, magbubudots pa tayo, eh.
Ala, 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 lapag ka na dito. Yeah, let's go.
Initiating launch sequence.
Bullet.
Eh.
Hmm, ayos to mamaya pag ano. Kasi pwede ako maglabag ng A B dito eh. Ayan, chill-chill na lang tayo.
Di sab dapat dapat sasabay tayo yung ano kung fu, dapat sabay.
Sayo, sayo tayo, Lods. Sayo tayo.
Ah, sige, game.
Di ay ano ano dito square, square.
Ah, ah, ay, hindi. Square, square tayo.
<laughs>
Sige i-ready mo na yung kung fu.
Ah, wait lang ah.
Tas
I-press ko. One. Oh, naka-press na ba lahat?
Oo.
Ano yung Kung Fu?
Oo, oo, ready
One.
Asan yung Kung Fu?
na, ready na.
Ah, ito.
One, two, three, go.
Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 choy. Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 choy.
Yan.
Sayaw mga choy, sayaw mga choy, say
Choy. <laughs> Sayo mga choy. Sayo mga choy.
<chuckles>
Pero grabe talaga si Yusef, no? Orange. Tapos kanina, ayaw niya tumigil. Hindi niyo mahalata.
Di kasi sa'yo 'tong shield na 'to, eh.
Diba?
Map mapagbigay ka, eh.
Sabi, sabi ko, <laughs> ayaw niya tumigil.
Tas imaginin mo tas imagine niyo lahat tayo nandiyan tapos habang kumigendeng-kendeng tayong ganyan-ganyan mga linyahan.
<chuckles> Oo.
Grabe talaga si Yusef.
Grabe talaga. Bago ka ba dito boss?
Ganyan.
Gabi-gabi ka dito, sir?
Kung hindi ko pa yan sinasyaban na ano, sinita, ba, Yusef, ba gusto mo mamigay? <laughs> Di ba kanina?
Pero may maiba tayo. Araw-araw ka ba dito nagdi-disco?
Hindi naman.
Di naman.
Hindi naman. Ako,
Hindi?
Kakadating ko lang.
Kararating mo lang? Ano ano 'yan?
ako araw, ako araw-araw eh.
Eh, baka si kuya. Araw-araw ka dito kuya, Batak ka pala dito?
Hindi, dito ako nagtatrabaho, waiter ako dito.
Ang galing mo sumagot. Ang lakas makasa.
Ah. <chuckles>
<laughs>
Eto, eto si ano is yung ay wala na.
Bahala kayo diyan.
Tara, tara.
Lods, imagine mo, no? Lods, imagine mo.
Ah.
Apat tayo dito na sa'yo nag-e-enjoy. Tapos yung mga gunggong sa baba na gano'n, intense nagpapatayan.
Ah.
Oh, may may mga tao sa baba.
Ayaw mo sila. Ay, niscan tayo.
Kan.
<laughs> Hindi tayo maabot.
Mas pero sila.
Ay nag-scan 'no?
Malaglag ka dyan, anak, ah.
Lipad na lang. Ay, wala pala ako.
Ayun.
Nakakagigil ka.
Ay, ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun.
Ay, gusto.
Kita niyo ba, kita niyo ba, kita niyo ba?
Ah, kita ko. Tapos may M K R sila, no? Sinugod tayo dito.
Ang kaso naka-ready na tayo.
Na papunta siya sa drop, eh. Papunta siya sa drop, eh.
Oh, yung mga mga naka times eight dyan. Anak, ikaw na.
Wal
Uy, bagsak. Huwag niyo barilin para ano, tumayo lang yung kakampi niya tapos biglang headshot. Ayan, kaso nalot na pala. Oh.
Huwag ka magtaka, anak, eh.
Eto pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Si Tito Van mo, sabik yan sa kill. <laughs>
Oh, basag.
Okay. Wala ko na.
May isa pa, may isa pa.
Ah, nangyari?
Pa-mark naman, kayo lang nag-e-enjoy.
Eto meron pa meron pa isa, meron pa isa dito.
Okay guys, yung ano ha, A B, A B sa likod nyo, tara na.
What? Bro, what are you talking about, man?
Let's go.
Ay, nasa, ha? A B?
Ay yung ano, yung zone.
Ah?
Mag-A B ako. Ah, ta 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 ta.
Go, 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 go. Sawsaw lang.
Ayun, may kalaban doon. May Maggie.
Meron dito, meron dito.
Sawsaw lang.
Go. May kalaban sa likod.
Aray ko!
Atras, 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 atras.
Stealth ko kayo, baba tayo.
Down ako!
Wait lang.
Hinap ka na.
Nire-rescue ako, hindi na ako makik... Ano, hindi na ako invisible.
Ay gago, down ako. Cypher, sakit.
Robots do not suffer negative feelings from defeat.
Healing lang, ah, healing lang.
Down. Down na. Revive natin sila.
Pausok, pausok. Hindi na ako ma-up, no? Okay lang.
Kaya pa yan.
Map pa yan kung
Ma-up yan, pero loot muna.
Ah, sige, sige, up, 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 up.
<laughs>
Talaga naman. Magtatago muna ako, huwag kayo mag-engage ha. Magtatago muna ako, mag-up ako. Mag-heal ako at magde-def.
Uy, nalut yung times four.
<laughs> May times four ako dito kaya oh.
<laughs>
Go, go.
Okay, thank you anak.
Aray ko, aray ko, aray ko, gago ka.
Uy, may bumabaril. Saan?
Asan yun? Nawala, nawala.
Nandito banda, eh.
Oo. Ayun nakita ko na.
I found a stock here.
Naka-N B, naka-N B dalawa.
Pray and pray, my guy. Aray ko, dayo.
Down. Ah, ang sakit mo.
Sa isa.
Tama na.
Ah, down kayo lahat?
Hindi,
Hindi, hindi.
Hindi, si ano, healing lang, healing.
isa lang, isa lang, ako lang, ako lang.
Wait, wait, wait. Ito ba't ako nakaganito?
Stealth, stealth, stealth.
Healing lang ako, healing ako, ah. Healing lang, healing lang.
Kailangan ko mag-back, kailangan ko mag-back. Low ako.
Back, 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 back. Bakit nababa ko yung ano? Visit na yan.
Isa kang timang!
A B tayo.
Wag na, wag na, wag na.
Down.
Nice one, anak.
Eh, red shield.
Nice one.
Kunin ko, red shield.
Kunin mo na.
Sarap ng loot mo, boy. Thank you. Buti naman yun.
Ay, gago! Aray, aray, aray! Visit ka.
Robots also benefit from shields.
Baba!
Please wait.
Ay, last one na pala sila.
So, enemy na pala 'to.
Haharapin ko?
Wag.
Eto na.
May kalaban dito. May, may kalaban sa likod.
Pa-shield up.
May ipit tayo, may ipit tayo.
Oh, wow, wow, wow! Andito sa akin, guys!
Ako na, punta sa likod ko, punta sa likod ko.
Come, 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 come di dito sa'kin, dito sa'kin.
May shield 'to, may shield 'to.
Pakuha ng barrel dito, insan forward ka. Uy!
Copy.
Sakit. Sakit, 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 sakit. Visit na ano to.
Robots also benefit from shields. Please wait.
Phantom, phantom.
May phantom, ah.
Warning, danger! Even A I requires time to reload.
Visit yan eh, oh.
May kalaban sa likod, dalawa. Yung isa Maggie, yung isa M, ano.
two B. Di, two B two B two, ah, two two B four.
I found a muzzle here, level
Sige,
Yeah, two v four.
four.
sige.
Maggie na scan pababa.
Healing ako, ah. Healing lang, healing lang.
Umikot yung Maggie, umikot yung Maggie, umikot.
Ah, ang la ang la ang la ang layo mo J M.
Nagsasa, inubos ko bala nila. Yung Maggie papunta na sa akin. Oh no, mag-stealth na ako.
I miss, I miss, I miss. Nasa Nasa bubong yung isa.
twenty seconds yung shield ko, ah.
Reload commencing.
Kulit mo ah.
Robots also
Basag yung taas.
Broke broke yung nasa ba ano, broke yung nasa bubong.
benefit from shields. Please wait.
A B tayo, A B.
Tara A B, A B.
Eto, to, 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 to.
Atras, ah, atras atras J M, atras J M, mag-A B tayo J M.
Atras J M, A B, A B, dito, dito sa akin, A B.
Eh eh.
Initiating launch sequence.
A B, A B, nasa likod nyo.
Ipu-push ni ano si J M. May
J.
Ah, atras J M, atras J M.
magpu-push kay J M.
Ah, ayan, dito na ako. Uy, magazine. Bubo, ba't ko kinuha yung shield?
Shit, ang sakit.
Daming error. Ang kate.
Whoa! Chill, bro, chill, bro.
Umabot pa ako. Dapat pala din ako nag-iisip. Ang kate.
Shit.
Last one.
Shielding up ako, ah. Shielding up ako.
Yung Maggie nasa likod, yung Maggie nasa likod. One, at ito, Starlight. Ito, ban, yan, nasa likod mo.
Dito sa akin. Ito, ito, ito.
Ayun.
Oh, huli.
Humans denied.
Oh!
Enemy
Nice one!
Oh!
Nice one. Na shotgun.
Shot.
Pa.
Yan sa mukha.
<laughs> Na-shotgun sa mukha.
The fanatic.
Good job, boys. Good job.
I know, right? Nice one, boys. Ayan.